Hello guys, magandang araw. Alam niyo ba, na ang aking mga sisiw na ito ay five days pa lang. So, Saturday ko sila kinuha, di ba? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. So, Thursday pa lang ngayon. So, five days pa lang sila sa akin. Pero tingnan niyo naman, ang liliksi nila. Ang lulusog. Pero, kung nakita niyo yung pagdating nila sa bahay, maliksi naman talaga sila eh. Ngayon, mas lalo na. Kasi sa tulong ng Progen Z. Kung titingnan nyo guys, matatangkad na sila, malalaki na sila. At syempre, para sa inyo, hahawakan ko sila. Hindi naman sila gaanong kailapan. Halika kayo. Check, check. O, diba? Mabait yan sila. Tara, dito kayo, dito kayo. Yan, ha? Okay. Guys, ngayon, lilinisin ko na yung kanilang bahay habang nandito sila sa labas. Tapos, hindi ko na sila lalagyan ng sapin sa taas ngayon. Kasi, para hindi gumanyan yung kanilang mga kamay. Eh, kamay. <laughs> Kanilang paa. Hindi maging purokol na ganun. Kasi pag, pag nasa, nasa sapin sila, hindi makapenetrate yung kanilang kuko, yung kanilang daliri. May, may possibility na gumanyan, bumaluktot. So ngayon, kukunin ko na yung mga sapin nila. Oh. Pagkatapos naman, ay papalitan ko ng yung beddings nila, ilalagay ko na sa pinakailalim. Okay? So ito guys, tatanggalin ko na. Tapos naman, pagkatanggal nito, yung kanilang drinks, is ilalagay ko na dito. Okay? Yung, yung dati kasi, yung old style na gamit ko sa kanila, yung unang dating nila dito is eto. Old style. Diba? So ngayon, papalitan ko na sila ng, okay? Papalitan ko na sila ng mas malaki ganito. So bago ang lahat, bago ko sila bigyan ng pagkain at saka ng inumin, pumasok na yung isa doon. Hindi pa muna. Dito ka na muna sa labas, bebe. Maglilinis pa ako. Dito ka muna, dito ka muna. Maglilinis pa, maglilinis. Makulit. So ito, mabilis lang itong linisin. Tatanggalin mo lang. Tapos, tapon ko lang. Tapos ito ang mangyayari. Ito. Pala ito guys, ilalagay ko siya sa ilalim. Ayan. Tapos syempre yung kanilang papel. Hindi ko na sa taas ilalagay. Kundi dito na sa ilalim kasama to. Magiging ganito siya. Okay? Wait lang. Para maging pantay lang. Saglit lang. Bear with me.
Para paglilinisin yung kanilang eggs, yung kanilang poop, kunin mo na lang yung, yung mga sapin. Ay, nalaglag ya. Ang kulit mo, baka makita ka ni Amboy, baby. Chik, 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 chik.
Ayan na.
<clears throat> Woo! Kinakabahan ako sa inyo. Pasok kayo. Hindi pa familiar si Amboy sa mga sisiw. Si Amboy is yung tuta namin. So, hindi pa ako kampante na andyan si mga sisiw, nandyan si Amboy. <laughs> So, ayun si Amboy, oh. Baka biglang yung aking dalawang kelso ay maging isa. Kaya kailangan alagaan ng mabuti. Siyempre, ang kanilang food, i-refill ko lang. Ito yung aking gamit na food sa kanila. Kasi hanggang isang buwan ito. Ayan sila. Ano ko lang ito, lalagyan ko lang ganyan. Isa nakatambak kasi, pinapasok nila, tapos kinakalkal. Ay, paksiw. Okay. Tapos, syempre, yung kanilang super duper favorite drink. Ako na nag-decide na favorite nila to. Ito guys ang aking gamit. Progene Z. Kuha lang ako dito ng half teaspoon. Gamit ang aking mahiwagang bato. Ito oh. Ano to? Um, bago to, bago. This is mine. Hindi na ako nakikihiram kay Barangay Donna. Ang ganda. Oh, diba? Guys, bilis lang yan matunaw, oh. Shhh, gumaganyan, oh. Shhh. Titimplahin ko lang yan sila, tapos ilalagay ko na sa kanila para makainom. Gusto nila yung drinks na yan. Maya-maya binabalik-balikan nila. Siguro dahil din mainit yung panahon, kaya gusto nila yung inumin na to. Ayan. Bilis lang matunaw, oh. Walang ano, walang ibang granules na natira. Okay. Ay, sorry Amboy. So, guys, tingnan nyo naman. Napakaganda ng kanilang paglabas ng tubig, yung kanilang paglilinis, maganda din, madali din. So, lalagay ko lang to dito. Ayan. Lagay ko lang sila dito. Tingnan nyo naman, napaka-cozy ng lugar nila. Pero guys, hindi ko sila nandito sa labas sa buong araw ha. Ngayon lang kasi nilinisan ko. Nandun sila sa loob ng bahay. Sa loob mismo ng bahay yan sila nagtatambay. Tapos dahil mainit yung panahon, malinsangan, hindi ko na sila kinukulob.
Hindi ko na sila kinukulob kasi maalinsangan nga. Pero, meron silang ilaw. Pag ano, pag nagigising ako ng, alinla, ng alanganin, tinitingnan ko sila kung nilalamig o kung ano man. Hindi naman, usually nakikita sila sa malayong lugar na malayo sa ilaw. So, ibig sabihin, hindi talaga sila masyadong nilalamig. Kasi kung nilalamig sila, nakakumpul yan sila sa tabi mismo ng ilaw. Pero hindi. Minsan nandito yung isa, minsan nandito yung isa. So, they are good dun sa kanilang surroundings. Tapos guys, siguro sanay sila sa amin na nakikita kami kasi nandun nga sila sa loob ng bahay. Pag matutulog na, ang ingay, ingay, ingay nila. As in, walang, ay, walang katapusan. Parang nagiging music to my ears na lang yung kanilang ingay. Mamayang gabi guys, iilawan ko. Pagkatapos naman, papasok ako sa kwarto, tapos makikita nyo ang ingay nila. Abangan nyo mamayang gabi. Guys, nagligpit lang ako ah. Naririnig sila. Ang ingay. <laughs> Bakit? Nagliligpit lang ako. Ha? Nagliligpit lang naman ako, bebe. Liligpit lang ako. Gusto nyo nang pumasok? Malamig. Ha? Pero hindi naman kasi malamig eh. Poopy pants pa yung isa. Mahangin pero malinsangan dito sa labas. Pero nothing to worry about mga sisiw kasi safe kayo dito sa labas. Ganyan lang kayo. Magliligpit lang ako. Relax. Oo, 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 oo. Kaiingay yung dalawa. Dalawa nga lang kayo. Ingay-ingay yung saglit lang. Magliligpit lang ako. Patapos na rin ako. Kaya wag nang maingay. Matudtad. Naririnig niyo yan? Patulog na lang. Oras. Quarter to one. Ayan sila, oh. Ang ingay-ingay. Tara, silipin natin. Silipin natin sila. Silipin natin sila. Puntahan natin, tara. Pag makita naman na ako, tatahimik na yan sila. Ayun sila, oh, maingay lang. Bakit? Ah, matulog na, matulog na. Tulog na, okay? Tulog na kayo. Good night na, good night na. Hindi kayo maingay, ha?
Babalik na ako sa kwarto. Pakinggan natin kung mag-iingay pa ba sila o hindi na. Guys, tingnan nyo ah. Pakinggan nyo. Na, napaka-relax lang nila. Yung tamang kwentuhan lang sila yung kanilang ingay. Pero, pagpasok ko, kung ano magiging reaction nila pag umalis ako dito sa aking kinauupuan na katabi nila. Tara, ay maingay. Pasok na ako sa room. Magbilang lang tayo ng ilang sandali. Nagtatawag na sila. Ayan na. Ganun talaga. Kailangan natin silang patulugin at kailangan ko rin matulog. Hindi naman twenty-four hours babantayan ko sila. So, yun ang aking obserbasyon sa aking five days old na mga sisiw. Sa susunod ulit na aking pag-video kung anong gagawin nila sa mga susunod na kanilang mga araw at saka weeks saka uh, months nila. So, ito si Aling Mimay at iyon ang aking dalawang white kelso. Good night. Bye-bye! Ingay.